May bayad, mapait.
Ano? Ay, dinali ka.
Kinagat ko.
Ah, ganun.
Kinagat ka?
Maldi. Yan oh.
Kahit na maldi talaga yun.
Putang ina.
Bago tayo mag-umpisa, baka pwede nyo i-like ang video na to. Malaking bagay ang like sa aming mga content creators. Maraming salamat po.
Yan mga kababayan, si Pading Brooks.
I-vlog mo baga.
Si Pading Brooks, pumasok po dito sa kila Titay. Yan.
Tapos, nagpaano ako, nagpakulay ako.
Oh.
Oh, kumusta kayo?
Ay, grabe bagong kulay pati.
Oo. Puti-puti na lahat ng buhok ay. Ito lang din lang ang buhok kasi walang problema.
Oh. Pati kamusta kayo doon?
Yung bagyo, abay, nagaganon-ganon yung mga puno.
Oh. Ay, yung puno lang, pero yung bahay nyo, hindi.
Sasasaya.
Ano man yun? Bato ba yun? <laughs>
Oo, mabuti wala. Hindi, yung bubong. Bubong yung kapuronde.
Oh.
No.
Nawa ng harapan, was out.
Huh?
Hindi ba na was out, parang lukot-lukot na pa din.
Ay, pwede tulungan mo sila. Ano, bilog, oh, yung bahay nila.
Oo nga, nakita ko nga ngayon eh.
Nalipad yung bubong.
Oo, nakita ko nga yung ano, bubong nalipad oh.
Kawawa man. Eh, siyempre, ano mo, beneficiary mo yun eh.
Oo. Hindi, yung ano, yung kabila. Sila hindi.
Ay, kaya nga, eh, baka may pang ano ka.
Pero, sige, pagka ano.
Puntahan mo ngayon.
Doon ako galing kanina. Walang tao.
Ilapit mo sa mga ano, padi.
Meron.
Baka may sponsor kang ano.
Sana nga, si sino man yung mga...
Oo.
Nasaan na si ano?
Andiyan sila Ilimyon.
Andyan! Ah, ayaw lumapit sa lahat ng mga tao doon.
Mahihain si Alimyon, ano?
Marunong na ma.
Mahihain.
Marunong. Mayain na siya.
Oo.
Mayain. Ito kanina nga.
Hindi man. May trangkaso ako eh.
May trangkaso ka. Ma, masakitin ka talaga.
Trangkaso si Titay.
No?
<laughs>
Kulang lang kasi sa ano yan. Sa
Banig pa, bili ka?
ano, sa 4, ano yan? 400, ano?
<laughs> Banig, may asin ka.
4, ano tawag doon?
Cuatro Cantos.
Cuatro Cantos, oo.
Mabili kami.
Naubos na nga ang pera.
Ay, grabe si Padi dami. Pading Brooks.
Ang dami binili ni...
Ay, Pading Brooks, belated happy birthday! Di mo man kami inimbitan doon.
Oo, oo, nga pala, no. Hindi ka mo pumunta.
Oo. Grabe dami pera si Pading Brooks.
Samahan mo ako sa ano? Sa PSO, PSO.
Saan?
Bakit?
PSO.
Face off? Anong gagawin?
Ano yan? PCSO.
Oo.
Bakit?
Magki-claim ka ng pera, Padi?
Oo. Matataya ko lang kanina. Baka ako tumama tayo.
Grabe. Ayun, oh. Daming pera ni Pading Brooks.
Ulitin, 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 ulitin mo.
Nasa, oh, nasa ano mo pala, nasa luto mo pala dato sa mga dyan ka pa magkakaroon.
Ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo.
<laughs>
Ano yan? I-claim?
Pag ito, isasama kita, pagbalik mo, may sasakyan ka na rin.
Dua pati, no.
Ay, grabe. Ako pa di paano ako?
Oo, kasama ka na rin.
Ay, grabe. Yung bait talaga yung Pading Brooks.
Kasama ka na rin. May sasakyan ka isa-isa.
Ba't si
Sana all.
Wow, di wow!
Mayal?
Tapos yung sasakyan niyan, isakay natin sa ano, sa superline.
Ay, baka sasakyan. <laughs> Laruan ba di? <laughs> Nagapatina pati si Pading Brooks, oh.
Ano, nagpatina na ako.
Oo.
Kumusta yung ano, yung namamagang mga tuhod mo?
Ay, magaling na padi.
Tagal na. Oh, magaling na.
Eh, sabi mo sa akin, hiluhulutin ko. Yan na yung ano ko ngayon, nanghihilot na ako ngayon.
Si ano, si Bilog, tagahilot ko.
Ah, si Bilog?
Magaling pala mga ano yun, mag-massage.
Si Bilog?
Oo, ang lakas ng ano niya dito.
Bakit pala ano, bakit pala ang kontrata niya nasa pintor. Pintor siya, oh.
Oo, nagpintura ako doon sa bahay.
Oh, pintor pala siya.
Mm.
Para iwas ano, masyadong mas mahal ang ano eh.
Oo.
Pwede na
Mm.
Labor eh.
mag-apply, pwede nga apply doon.
Matindi yung ano ni Pading Brooks.
Pwede. Ah, meron doon ano, bagong kontrata. Ang kontrata yung mga kapitbahay ko doon, si Capronde. Ano yun eh, contractor yun eh.
Ano?
Sa mga kalsada, yung maguguhit ng ganun,
Ah, nang kontrata siya.
o sa highway nga lang, papuntang Sorsogon.
Ang layo. <laughs>
<laughs>
Ay, gilid tapos.
Sama mo si Padirisan.
Hindi, kasama to para magkapera.
Hirapan tayo doon.
Diyan nga, oh, inaano ako, kontratahin ko daw.
Hirapan tayo doon.
Mm.
Parang, 5,000 isang araw.
Uy, tapos,
Oh.
Diyan sa San Jose, sisiratan mo.
San Jose, susulatan ko.
Oo. O, bububungan mo ng ganyan, oh. Yung San Jose, yung dagat.
Yung dagat ay grabe man yan, Padi.
Trapis ng dagat.
Bububungan.
Paano ba yun?
<laughs>
Paano ba yun? Wala man tayo mailagay dyan ng poste.
Dagat buubungan ano, Padi.
Mahirap to. Bubungan mo yung dagat.
May pitong ano, may panlayout. <laughs>
Sa layout lang, maguguluhan ka lang kasi maalon eh.
<laughs>
<laughs> Paano mo layout dyan?
Ay! Layout, ano,
Magaling din mag-isip ito.
Oh, magaling, magaling.
Oo. Tayo sa dagat, may ilog dyan, oh.
Di, doon nga, kasi pinabububungan, mainit daw.
Malinaw pa.
Yung mga nagliligo, nabibilad.
Hmm.
Kaya bububungan.
Oo nga, tama nga naman.
5,000 isang araw, ano, madali ka doon?
Pambira. Ah, basta kasama ka. At kasama rin to.
Oo. Ikaw taga, ano ay.
At ang asawa niya kasama din to.
Ay, grabe si Kuya Dennis, sabi ng saging kay
Papasko sa'yo. Ay, salamat.
Regalo.
Oh. Iba talaga ito.
Pading Burok.
Pagka nandito ako, lagi na lang akong naabutan.
Meron din akong bibigay sa'yo, malaki.
Kulay pula na, Padi.
Yung puno na malaki. Ang daming baksak doon.
Di, meron. Meron akong bibigay sa'yo.
Kulay pula.
Ah, Ben.
Hilaw pa yan.
Ano? Dennis, may gawa ka bukas? May gawa ka dan? Kaya nga, may papako sana ako sa'yo eh.
Ako, Padi, baka pwede mag-sideline doon.
Oo. Hindi, alam mo, malapit lang yung ano mo.
Dalawa kami ni Rizan.
Mas malayo pa yung likod eh. Harapan mo lang.
Padi.
<laughs> Gawa ka tulay dito. <laughs> Tara.
Padi, dalawa kami ni Rizan. Bigyan mo mag-sideline doon sa inyo.
Oh, sabay tayo. Magpintura tayo sa bahay.
Ayun, Padi, magbibintura daw.
Ano?
Ano?
Pintura tayo sa bubong kasi yung bubong ko eh, kinalawang na.
Tag 500 isang araw.
Yun lang. 650.
Ay, grabe! Ano, Padi?
Libre pagkain.
Ano?
Hanggang alas 3 na lang hapon. Ano oras na ba?
Oh.
Hindi na.
Ang mga <laughs> magka alas
<laughs>
Alam mo, hindi na abutin.
3 na pala.
Hindi na abutin.
Alanganin.
Wala
Oo.
Bukas na lang.
na sa araw na. Kung sa payroll ay X na sa payroll.
Bukas na lang.
Ikas na, oo.
X na.
Hindi, ito yung Sarap, no?
<laughs> X na yun.
I-adjust.
Tiin mo lang yun. Di ano oras ka masimula? Alas 12.
<laughs>
Hanggang alas 3 daw baga.
O alas 3.
Hmm.
O di alas 12 ka maiumpisa. Di hanggang...
Di ba? I-adjust mo sa oras.
Ano, Padi? Masarap ano? Masarap ang saging sa Gabon.
Masarap. Tsaka libre pati.
Oo. Di ba? <laughs> Basta libre masarap. <laughs>
<laughs>
Mabaybayad, mapait. Ano?
Ano?
Putang ina.
Ay, dinali ka.
Kinagat ko.
Ah, ganun.
Kinagat ka?
Ayan o.
Maldi.
Yan, oh.
Ay, putang ina.
Kahit na maldi talaga yun.
<laughs> I-ano mo?
Ano na, hugasan mo na, dali.
Dali, dali, mo. Sabon, sabon, sabon. Para matagal lang ngayon.
Gahaman.
Sabunin mo na pa di.
Pwede, sabunan mo.
Go!
Hugasan mo ng ano,
Kinagat ni Maldi.
Kahit na maldi.
ng tubig. Dali, dali, dali mo.
Buisit na ilo no.
Oh.
Ano yan eh, mga ganyan. Huwag mo na patagalin yan. Kasi ang dami nang mamamatay niyan. Baka mamaya ito, kasunod. Huwag naman sana.
Hindi, may gamot mo yan si Kadinis.
Hugasan mo, tapos tambalon mo. Sa aga magpatudo ka.
Bakit nagalit siya pagka tayo masaya dito?
Kanina pa man yan dyan si Gerson, siguro nagulat na naman.
Ah, nagulat siguro siya. Kala siguro nag-aaway tayo.
Naabot siya, no?
Aba eh, kalaki-laki bunganga niya, no?
Dinukot yan.
Dinukot dyan, oh.
Dinukot siya eh.
Nagulat kay Gerson yan.
Akala ko ano lang, karmot lang. Sus, ipin talaga. Pero okay ba yan siya?
<laughs>
Nag-anak na biro.
Hoy, hindi. Hoy, hindi biro makakat ng aso. Ako, muntik na rin ako dyan. Nadali, namatay.
Ipatambalan mo kay Kadinis.
Buti na lang, may nakaagap sa akin.
Tatambalon yan.
Ay,
Dinala ko sa clinic.
hindi na pa rin.
Ay, nakagat ka rin ng aso pa di?
Oh, bata pa ako. Dito,
Oo.
Ula, akap na.
matandang aso. Kinabukasan, 12 hours lang. Alas 6 ng hapon ako kinagat.
Oo.
Alas 6 ng umaga, nag-iba ng panlasa ko. Kulay green na yung laway. Buti may napadaan na matanda.
Bakit?
Kilala ng nanay ko. Napaano ka, iho?
Matambalog ito eh.
Mm.
Sabi ko, kahapon po, nakagat po ako ng aso. Ay, naku, naku.
Kaya dapat yun, yaw niya sa araw.
Eh, malapit na yung clinic sa amin.
Pero haloy na bagay yun dyan si Gerson o pa.
Buti na lang malapit. Dinala niya ako doon. Pina-inject niya ako ng
Nakapirang balik na.
Sabunan mo, Gerson!
anti-rabies. Ano mo siya? Saka lagyan mo ng bawang kagad.
Paano pa di pag nag-upload ka?
Well, ay, doon kami sa, ano, sa hotel kagabi ni Lahana.
Saan?
Nag-hotel sila kagabi. Pero ngayon, uwi na, mamaya uwi na sila doon sa bahay.
May wifi doon?
Mayroon ng kuryente eh.
Sa inyo meron na?
Wala pa din. Wala pa din kuryente.
Oo.
Simula nung nagbagyo.
Pero doon sa hotel may wifi doon.
Tayo, wala pa rin tayo. Mayroon, lakas.
Oh?
Nakapag-upload nga ako doon sa bagyo na yung tapat ng bahay, baga, ng puno, pag gano'n-gano'n na bali.
Anong hotel yun?
Ano,
Pupunta kami doon. Dito sa ano, sa Dait?
bago dumating ng SM, galing dito.
Ah, ay oo, nakita namin si Hana at saka yung ano, boyfriend niya sa SM.
Oo, oh, yun, doon. Sa SM nakita mo?
Oo.
Ay, maraming tumambay doon pati.
Dami, andun nga sila Kalingaprab.
Kasi nga, malamig pati.
Kalingaprab, sila Tata.
Doon sa Dugungan, mayroong sa kanto, mayroon doon piso wifi.
Oo.
Ay, di, ano nila, generator.
Gumagana na?
Pero may internet.
Gumagana na. Ah, meron.
Oh, kaya nga mamaya baka doon kami matulog.
Kasi dito wala talaga.
Gurang si kagat.
Malaki, malalim.
Lalim, parang balon.
Pambihira talaga. Ay, laki ng bunganga yung...
Ayan.
Malaki, malalim.
Pakiramdaman mo lang ha. Tapos dumiretso ka agad sa hospital. Ayaw, anti-rabies agad.
Ah, pag mapait, ibig sabihin pa di, may rabies yan. Pag mapait.
Bukas yan mapunta na sa ano.
Oh, eh, naranasan ko na yan. 12 hours lang yan. O, depende.
Lunukin mo yung ano. Ang laki pati oh.
Oh, shush.
Yan nga ako nga bugig.
Joe, dinukot kay Joe.
12 hours lang yan ha. Pag naramdaman mo na parang iba na yung panlasa mo, tapos kulay green ang laway, takbo agad sa ano. Kasi naranasan ko yan.
Hindi, yung ano. Hindi pa di, yung pantambal ni din is epektibo din yan.
Nung bata ako.
Baka ilusot mo naman yung ano mo.
Kasi rabies na yan, baka umakit sa utak ba.
Sa iba nakakaagi ang braso mo.
Huwag kang masyado magtiwala
Joe.
Diyan oh.
ha.
Diyan sa dinali oh.
Joe, sa labutin oh.
Takbo agad.
Hindi, dinukot ka dyan, nahiling ko.
Bakit? Ano nangyari? Bakit nagalit?
Kasi braso mo nakaarog ka no. Kalusot dyan oh.
Ang ganda-ganda ng tawanan baga natin. Tapos eh, baka ano?
Baka nainggit siguro yun.
Hindi kasi di natin sila sinali.
Takong
Kung sinali natin si ano, sa pangalan?
Maldi.
Maldi?
Mapait ano pa di? Pag may rabies, mapait yan.
Gulat.
Pag walang rabies, hindi man mapait.
Maldi. Hindi, wala pa ngayon.
Di may, kaya mapait yan, may ampalaya yan eh.
Mga 10 hours. Hindi, doon na lang. Para hindi ka masyadong nag-iisip. Kainin mo to. Yung laman ha, dito ha. <laughs> Tawa-tawa kasi ito eh.
Nagulat.
Tapos lagyan mo pa yun yung ganyan, tita, ano.
O, sige na.
Nagulat si...
Kami pupunta pa kay Hana.
Kaya pa din, Brooks.
Inihiram si Alim yun ay ni Hana.
Alim yun.
Oh, thank you sa ano.
Nakita mo na yung apo mo kay ano?
Ang sarap. Matamis masyado.
Yan, punta natin si Alim yun.
Oh, nakita ko na nga eh. Kamukha daw nila. Okay.
Ano na pa yan? 50 ang kilo na.
Ah, 50 kilo. May isang kilo na ba ito? <laughs> Akala ko lang ang gawa. Patira ko sana yung ano doon.
Babae. Babae. Tama tayo kay Alim yun pa di.
Ano yan? Andun po. Kuna mo si Alim yun doon.
So yun guys.
Ito naman. Ito tayo man doon para mas malaki.
Si Pading Brooks ho ay dumalaw dito.
Madali.
Oy, at sa mga basher pala dyan ha.
Oo, ibabasher dyan ha.
Ayan.
Wala tayong ginagawang masama baga.
Walang ginagawang masama si Pading Brooks, no?
Kahit kailan, wala akong ginawang masama. Sa mga
Nadalaw lang talaga yan dito sa Morales.
Morales family, sa mga Rosel, sa mga lalo sa pamangkin ko.
Opo, kaya sana wag natin si Pading Brooks, si Kuya Brooks i-bash, no?
Huwag yung ano ako. Wala kami problema dito lahat.
Wala po siyang masamang intensyon dito mga kababayan.
Wala na.
Ang nakalipas ay nakalipas na.
O saka ano, nakalipas sa sinasabi nila, wala tayong ginawang masama.
So, opo. Yung mga kuwan baga ba dati pa di, yung mga oh.
Oh, ito, hindi nyo ba alam? Bakit nandito to?
Oh.
Kasi siya ang pinalitan ko dyan, siya ang pumalit dyan. Ako ang foreman dyan. Tama ba, foreman ba yan?
Tama.
Oh, tapos nung ako'y busy na, may, oh, siya pinapalit ko.
Oo, ako ang pumalit. Oo. Ako ang in-endorse ni Pading Brooks.
Oh, siya in-endorse ko, baka di nyo alam yan.
Oo, yan.
Mm.
Pading Brooks.
Nay!
Alam yun!
Ay, Ninong, bless si Ninong.
Ninong, lapit ng Pasko!
Bless kay Ninong.
Lumapit ka na ulit.
Lapit ng Pasko, bless.
Bless na kanino.
Bless, Ninong, bless.
Bless na bless.
Bless kay Ninong.
Ay, tara, uwi tayo ng ano?
Bless kay Ninong.
Kware.
Bless.
Kuwari. Kumusta doon sa inyo?
Walang kuryente, Mads.
Meron na nga sa amin.
Sa amin wala.
Ah, wala pa sa inyo?
Wala pa rin.
Ni Ali?
Oo.
Tagal no?
Tagal.
Inabot pa ng ano? Ano makakuryente na?
Kamusta sa inyo doon? Di man kaya kayo na apektado yun doon?
Yung bahay ninyo.
Yung mga kapitbahay namin, grabe yung mga bubong.
Oo.
Buti sa amin, okay na.
Oo.
San Pascual si Donato.
San Pascual, Nay? Alam yun!
Kala ko umuwi ka nga eh.
Mag-uwi sana ako kaso nga lang ay nasundan na naman ang bagyo nito.
Si ano, si Amuan ulit.
Tsaka baka sa susunod na linggo siguro o bag December na.
Magkano ka lang, commute.
Ito lang. Lagi.
Ah, motor lang.
Oo. Lemyon! Lemyon!
Yun daw.
Brooklyn!
Ang dami mo lang aso.
Ako, ang daming aso.
Brooklyn!
Brooklyn Alimin pala.
Mag-hi ka kay Ninong.
<laughs>
Hi ka kay Ninong.
Brooklyn, Alinyon. Hi, Nino.
Ay, Ninong! Bye, Alimyon!
Oh, babay na kayo.
Bye-bye!
Babay sa kanila.
Bye-bye!
Flying kiss na, flying kiss.
Bye-bye! Lapit na ang December!
Flying kiss na, flying kiss na, flying kiss.
Lemyon!
Yan.
Bye-bye. Bye-bye, Ali. Flying kiss.
Babay na, lahat.
Kiss ako, kiss ako.
Okay, Ate Rachel.
Kiss, oh, kiss.
Oh, Ate May pa, Ate May.
Kay Ate Rachel.
Ate May pa, Ate May. Ate May. Ate May. <laughs>
Bakit, bakit?
Bye-bye.
Natisod.
Bye-bye, Ali.
Oh, bye-bye.
Bye-bye!
Salamat.
Alimyonski.
Heart, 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 heart.
Heart sa kanila, heart mo na dali.
Ano yung heart? Ano yung heart?
Ah. <laughs>
Ya, Pade, ingat.
Sige, pass.
Pade,
Made, ingat.
Sige.
Oo.
pade, 10,000 na naman yan.
Hindi.
Sigurado. <laughs>
Nakapasyal na no.
Huwag mo bigay.
Next time ulit, pag dumaan kami.
Okay, bye-bye.
Ha? Sige, salamat.
Bye-bye.
Bye, Alimyon!
Antay-antay lang kayo, ha. Pade.
Oo.
Kasama ko?
Pade, huwag mo kalimutan sila Ate Tess.
Oo.
So yun mga kababayan. Yan, at umuwi na po sila Pading Brooks. Sila Mading Elena. Yan. Saka si Alimyon. So yun po, no. Sana kung ano man, kung dumadala man dito si Pading Brooks sa Morales Compound, ay wag po natin bigyan ng kahulugan o wag po natin i-bash. Ang mga nakaraan ay nakaraan na po yun. Yung mga binabato po ninyong mga hindi maganda, no? Kaya sana po ay ano na po tayo, good vibes na po. Yan, tsaka kalimutan na po natin. Mabait naman po yan si Pading Brooks. Lagi po yan napasyal dito. Kaso nga lang ay ngayon lang po natin na kumbaga bibihira lang po natin na vlog. Ayan. Ingat po kayo, Rochelle Community. At God bless you all. Bye-bye po.